Nakumpiskar kan mga personahes kan Philippine Coast Guard ang nasa dos milyones pesos na kantidad nin smuggled na ukay-ukay na mga bado sa probinsya nin Sorsogon, pasado alas kwatro nin aga kan nakaaging Huwebes, Enero onse. Lunad nin sarong truck, ipupuslit kuta pasiring sa Tacloban City ang nasa sanggatos na bundle ning ukay-ukay na bado. Alagad huli sa sumbong nin sarong concerned citizen, napugulan ini kang otoridad asin nakumpiskar sa Matnog Port. Dai na pinangaranan pa kang otoridad ang mag-agom na sospek na parehong residente kan Surigao City. Kung sain nakumpiskar sa mga ini, ang total na two million nine hundred ninety-two thousand pesos na kantidad ning kontrabando na hali pang Divisoria sa Manila.
After po receiving the report, the Coast Guard Substation Matnog along with Coast Guard K nine Unit po, Coast Guard Sea Marshal Unit, and Coast Guard Intelligence Group Bicol uh, immediately conducted random paneling inspection with all the rolling cargoes inside the Matnog Port po.
Sigun sa tagapagtaram kan P C G Bicol, bako ini ang primerong beses na may naaprender sindang mga kontrabando, kaya mas triple ang saindang espersos ngani mapugulan ang pagpuslit ng mga smuggle na produkto sa saindang mga sakop na pantalan.
Siguro po sa ating mga drivers po, ah, siguraduhin po natin na yung mga kinakarga po natin is ah, may legal documents po talaga para kapag chinek po ng ating mga personnel is may maipapakita po silang documents and hindi po sila mahuhuli, ma'am.
Dinara na sa Bureau of Customs ang mga nakumpiskar na produkto para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Arango.